Hello! Ngayon, magandang araw, magandang hapon, o magandang umaga, magandang gabi, kung saan sulok man tayo ng mundo. Ito, ngayon magluluto ako ng manok. Ano to? Kaldereta na ewan ko lang. Ha? Kasi gusto ng aking dalaga to. Kaya lutuan ko. Ano lang to? Kunti lang. Ano siguro to? Kalderit. Kasi hindi kumpleto ang sahog. Pero pwedeng pwede na. Daan na lang natin sa lasa. Kaya ito, umpisahan ko na maghiwa-hiwa. At saka nagmeron pa ako na frozen dyan. Kaya dinifrost ko muna. Habang nagdefrost ako, maghiwa-hiwa na ako ng mga pangsahog. Sibuyas, bawang lang naman. Ayun, paminta, laurel, okay na yan. Tsaka tomato sauce. Kaya, um, ayun na. Hiwa-hiwa na ako.
Dito, maglalagay na ako ng mantika. Ayun, umuusok. Nasobrahan sa lamig, kaya umuusok agad. Manipis lang kasi ang kaserola na gamit-gamit ko. Kaya yan, hinaan natin ang apoy. Ayan, umpisa na maggisa, magpapausok na. Ayan. Wala na makita. Off muna ang apoy. Kasi wala nang makikita. Ang sibuyas, bawang. Ayun nga, lagay ko na ang karne. Karneng manok, konti lang naman yan. Kasi ilan lang din naman kami. Ayun, medyo halukay-halukayin ko lang. Tapos, lagyan na natin ng kahit ano-anong ano yan, pwede ilagay dyan. Una, laurel. Ayan, yung laurel hindi talaga mawawala. Sunod, siyempre, paminta. Durog na yung binili ko. Isang piraso lang, okay na yan. Pwedeng pwede na. Magpapalasa na rin yan, dagdag na rin. At saka laurel, may dagdag aroma na din. Ayan, hinahinaan ko konti ang apoy. Kasi baka sobrang lakas ng apoy. Ayan. Pag ganun-ganon lang. Tapos, lalagyan ko yan ng toyo. Konti lang naman. Para lang, oops, okay na yan. Para lang pumula ang ano, karne. Medyo magkulay ang karne mismo. Bukod sa tomato sauce na ilalagay ko, lagyan ko toyo para pumula talaga siya. Pulang-pula ang karne. Para maengganyo talaga ng kumain ng kumain yung ang kakain. Para may kulay. Ayun. Habang mag ano ako, maghihintay akong maluto ang karne, maghiwa naman ako ng patatas at carrots. Dalawang patatas lang yan, pero pwedeng pwede na. Okay okay na yan. Solve na solve na. Hindi ko na pala na ano to. Medyo naprito ng unti ang patatas at carrots. Direct diniretso ko na. Para isang mabilisan lang. Sa mabilisan luto. Hindi ko na siya ano, tinusted konti. Pero okay na yan. Solve na rin yan. Pwedeng pwede na rin. Pero the best talaga yung itosted mo siya. Prituhin mo siya konti. Yan pinaka ano doon maganda. Pero ngayon, hindi na. Diretsuhan na.
Isang mabilisan na to. Yan, balat-balat, tapos hiwa. Para mamaya, pagkaluto ng karne, okay na. Dire-diretso na. Hop. Hatiin, hatiin, mm. Hiwa-hiwain. Pwedeng pwede. Wow, sabay ano natin sa tubig. Hugasan natin, babada natin. Ang sunod naman natin ay carrots. Carrots naman ang sunod. Isang piraso lang yan kasi walang budget. Tama, pakulay lang. Pwedeng pwede na. Mangdagdag kulay lang siya dyan.
Ito. Yan, kulong-kulo na. Mukhang ready na to. Pwedeng pwede na. Lagyan ko na ng tomato sauce yan. Yan. Tomato sauce. Ang ilalagay ko na, ano lang yan, two hundred mil, two hundred grams. Pwedeng pwede na. Oops, pigain mo pa. Pigain mo. Pigain mo pa para hindi masayang. Yan. Sige pa, isa pa. Mayroon pa yan. Ayan. Konting halo-halo na yan. Ayan, halo-halo. Hanggang magsag, para may, hanggang maubos-ubos ang sabaw. Mamumula na ng mamumula yan. Ayan o, pwedeng pwede na. Aha. Mamaya po pulang-pula na yan. Tapos, lalagay ko na ang, andyan na pala yung carrots at saka patatas. Nailagay ko na. Di ko na na on yung camera nung paglagay ko. Kaya ayan na, nailagay ko na. Hindi ko pala na on. Na kuha mali. Ayan, pero okay okay na yan. Andyan na sila. Pwede na yan. Pakuluin na lang pakuluin hanggang maluto ang patatas at carrots. Kasi luto naman na ang karne. Luto na yan. Pero sakto rin yan. Maluto ang patatas, carrots. Lutong-luto na rin ang karne. Yan, halukay. Last ko na lang na ilagay yung bell pepper na lang. Yun na lang. Kung ano man ang kulang na sahog ko dyan, ah, imagine na lang na kumpleto yan. Pero sigurado ako may kulang yan. Pero idaan ko na lang sa timpla para masarap ang lasa na magustuhan sigurado nila. Kaya ayan, takpan ko muna para sa sunod. Ayun. O, ayun, oh, kunti na lang ang sabaw. Unti-unti na lang. Malapit na yan. Kunting-kunti na lang. Basta antayin ko pang magkunti na talaga yung sabaw na yan. Ayan, oh. Hanggang medyo matuyo-tuyuan. Kasi Masarap din. Pero mas masarap din may maraming sabaw. Pero kaldereta eh. Lagay ko na ang bell pepper para okay okay na. Hindi pala yan kaldereta kasi kulang-kulang, kalderit lang. Kalderit. Kasi kulang-kulang ang sahog. Pero bahala na kung ano kulang dyan. Kayo na magpupuno. Basta timplahan ko siya ng maganda-ganda sa panglasa ng aking mga aking dalaga. Ayun, tinakpan ko muna para, ayun, check na naman. Uy, unting-kunti na lang talaga ang sabaw. Tingnan ko lang kung luto na ang patatas. Kung susubukan ko, pag luto na, okay na yan. Ayun, mukhang malambot na. Pwedeng pwede na. Luto na ang patatas. Siyempre, pag luto ng patatas, matik, luto na rin ang carrots. Kasi sabay sila. Ayun. Konting-konti na lang sabaw. Pwedeng pwede na yan. Ayun o, oh, uha. Pwedeng pwede na sa kainan yan. Pagkaluto, kain ako. Titikman ko na yan agad. Ayun. Pwedeng pwede na nga yan. Kainan time na to. Ayun o, konting-konti na lang ang sabaw. Ayun, malambot na lahat. Luto na lahat. Kaya kain na na. Ay, ito, kakain na ako. Dito ako sa study table lang aking anak kakain. Kasi sobrang init doon sa aking sa aming kainan. Kaya dito ako sa study table, medyo malamig-lamig. Ayun, kain ka ng kain dyan. <laughs> Sarap ba? Nasasarapan ka ba sa sarili mong luto? Kaya ayun, kain, pangiti-ngiti pa, nasasarapan siguro. Tapos nasa tabi lang kasi niya yung kanyang mini pincher. Tinali ko lang yan dyan sa loob ng bahay kasi makalat yung aking aso na yan. Pag nakawala, lahat ng gamit, tim-, gamit timbuang. Kaya tinatali ko lang yan siya dyan. Si mini pincher, nasa pinto lang yan. Ayan, dyan lang ako nakain sa kabila kasi malapit sa pintuan yan. Malamig-lamig. Sa aming simpleng bahay. Ayun. Kaya kain. Banatan mo ng kain yan. Tikman mo yung niluluto mo kung masarap ba. Yun, kainan na po tayo. Kaya salamat po sa inyong uh, pag, uh, pagpanood sa aking mga munting video, sa aking munting pagluluto. Maraming maraming salamat po sa lahat.